Welcome to Barangay San Sebastian. Grabe. San Sebastian, Matnog. Alright. Tuloy lang
Sa video nga ito ay papakita ko sa inyo ang kagandahan ng Matnog Sorsogon. A municipality in Sorsogon, Philippines is known as the Gateway of the South and the gateway between Luzon and the Visayas. Its name derived from the Bicol word Matunog, meaning very audible fierce to the sounds of waves and the lambiyong.
Alright mga boss, good day everyone. This is Joms. Kumusta kayo lahat, no? So, papakita ko lang sa inyo kung saan tayo tumira dito sa Matnog. Well, this is our first time here in Matnog and napakaganda yung lugar. This is one thousand five hundred pesos and twenty-two hours. So, this is our first day here in Matnog. Kaya naman, today, iikutin natin ang kagandahan ng beach ng Matnog. At syempre, papakita ko sa inyo ang kwarto kung saan uh, natulog tayo in twenty-two hours. Alright? Homestay. Dito ka, dito tayo mag-homestay. Unang araw natin dito sa Tablac, Matnog, no? So pupuntahan natin, pupunta tayo ngayon sa pinakamalapit na beach dito. O paliguan lang, sabi natin. Pero natin sure kung gaano kaganda yung paligid na makikita natin. Pero normally, tumatawid sila malapit dito sa may isla ng Matnog. Pero hindi na natin gagawin yon dahil sobrang haba ng ating uh, gagawin. Kaya dito-dito na lang tayo sa malapit yung mga gagawin nating uh, uh, paliguan. Makita natin, may napapansin na tayong paligid at sa dagat, no? Kaya naman,
The point of the Bita, Bita Beach and Sanctuary.
Alright, so ayun na nga, nagtanong tayo doon sa Bita Beach Sanctuary, uh, one hundred fifty per head. Welcome to Barangay San Sebastian. Grabe. San Sebastian, Matnog. Alright. Tuloy lang, Barangay San Sebastian. Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang umaga, Matnog. So alright, nandito na tayo sa Pakol View, entrance this way. So, pasok tayo. Kaya kaya? Pakol View. Isa sa mga tinatagong yaman.
ng Matnog, Sorsogon. Alright, nature trip na may kasamang dagat. So pa tayong galing ng Pakol View, no? Paunahin lang muna natin sila. At may nakikita akong scooter. So, ibig sabihin, hindi lang ako, ano ka scooter? Akala ko hindi kakayanin. Alright. Medyo hindi pa naayos at hindi pa talaga naayos yung hindi sementado yung kalsada dito going to Pakol View, no? Kaya naman rough road pa rin. Probinsyang probinsya ang feeling. Alright. Oh. Shout out sa'yo, brother. Yan. Sasalubungin tayo ni Pakol View. Alright, ang ganda ng lugar. Pakol View. Snacks and drinks available here. Welcome to Pakol View. Ano? At syempre, fresh buko, nandito tayo eh. At walang counter. Papark muna tayo, motorcycle parking dito. Please keep this area clean. Alright. Pakol View, motorcycle bike parking here. Please keep this area clean. Pakol View, diretso dun from here on the area is a project. Alright. Hindi pa masyado na-recover o naayos pero maganda na rin. Pwede yata dito mag-overnight ah. Overnight ka dito. Ah, pwede no? Let's see. Alright, good morning mga boss. Kumusta kayong lahat? Today is Thursday, so andito tayo sa bayan ng Matnog, Sorsogon, no? Hindi ko alam kung anong bayan to. Ah, Pakol View. Pero parang sakop yata siya ng uh, San Sebastian. Alright, pero who knows, uh, search na lang natin. Pero nandito nga tayo sa Pakol View ng uh, Matnog, Sorsogon. Alright, once again, good morning sa inyong lahat mga taga Matnog. At magandang umaga.
Pagdating nga natin dito ay kailangan natin magbayad ng forty-five pesos para sa day tour at meron din pala sila ditong overnight. At pwede rin magdala ng pagkain at meron ding bilihan sa loob. Kaya naman, tara na agad, ikutin natin ang Pakol View.
Sobrang ganda dito mga boss. Nandito tayo sa Pakol View. Napakaganda. Mamaya pakita natin ang view ng gawing dagat, no? May mga bilihan naman sila dito. Alright, ang ganda ng lugar. Kala mo kung may drone lang sana tayo, makita natin ang buong uh, Matnog. Ang problema, wala tayong dalang drone. Yan, bundok talaga.
Batsin na tayo. Batsin na tayo. Next destination naman. Hanggang sa muli. Pakol View. Next destination tayo. Alright mga boss. Beach time naman tayo. Mainit na eh. The Point. The Point at the Beta. Sa puntong ito, andito na nga tayo sa Beata Beach and Sanctuary dito sa Santa Magdalena, Sorsogon, Barangay San Sebastian. Kaya naman sa mga gustong pumunta rito, mag-P M lang kayo sa kanilang Facebook page. At sobrang sulit at napakaganda naman ng mga room nila dito. Kita nyo naman sa malayuan pa lang. Hindi tayo makapasok. Ang entrance fee nga pala dito ay one hundred fifty pesos. This is a quick time, a quick moment lang. Dumaan tayo dito at nag-entrance ng kahit ilang minuto lang para masubukan naman natin na makaligo dito. Beata Beach Sanctuary dito sa San Sebastian, Santa Magdalena, Sorsogon. Kaya naman, in-enjoy ko talaga ang moment na to kasi maya-maya lang ay luluwas na tayo ng Manila.
Kaya sa mga sumusuporta dyan, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Keep on supporting my YouTube channel. Thank you so much to my boss, Edison Diaz, Francis John Francisco, and Christian Bailon to support my plan, to support my goal, to support my vlogging, and everything. Thank you so much, mga boss. Power informed business decisions.